Yun ang nag-uumusok. Kalanan. Kapag nagluto, dito ang pasok ng usok. Sa loob-looban ng bahay namin. Yun o. Kahit wala nang niluluto, hindi tatanggalin yung kahoy para mag-umusok dito sa loob ng bahay. Dito nakukulong ang usok sa loob ng bahay. Yan. Araw-araw, kahit kasarapan na ng tulog, pati mga damit na sinampay, ayan, nag-aamoy usok. Hindi na nag-aamoy sabon, amoy usok na. Araw-araw, kahit kasarapan ng tulog, yan ang lalanghapin mo.